So, these are my new. Ito yung mga bagong watawat ko. Ito muna. Yan. Galing ito sa Global. Sa Global to eh. Mga flags na ito galing sa Global. Tapos, yung ano na ito, hindi galing sa Global. Sinabi ko lang, ilagay yung mga watawat dito lang. Yung dalawa na ito galing sa Global. Isa pa. Ito, 10 by 20 feet. Diba alam mo yung isang video na bili si Daddy ng ano, ng 10 by 20 feet ng isa? Ako din. Meron naman din sa tindahan pero hindi lang ito galing sa Global. Ang galing pala sa Global. Ito, sa tindahan. Buti hindi siya siya. Nabili ko siya sa Independence Day, tapos ito din. Malaki talaga to. Tingnan natin kung malaki. Ano na natin. Lagay ko muna doon. Ito, galing din to sa Independence Day. Ano siya eh. Maliit siya. Ano. Ito, wala na eh. Galing to sa Cebu Pacific. So, tingnan na natin ang ano. Tingnan na natin ang 10 by 20. Malaki to. Tanggal ko muna ito.
Ito 10 by 20 feet. Ito. Laki. Laki talaga nun. Sheesh. Tamuhan pa ng ano. Ito, 10 by 20 feet. Galing sa Global. Galing talaga ito sa Global. Dito. Ito, ang tsura pag naka, ano ito, sa sahig. Wait lang, pero sa sahig. Ito yung tsura ng ano. Hindi ko alam kung asan ang ano. Ang ano dito eh. Patch. Galing pala to sa ano eh. Laki ng sun nito. 10 by 20. Gusto ko nga ilagay dito sa mataas na flagpole ko eh. Siyempre. Gusto ko nga ilagay sa malaking flagpole ko eh. Laki na ito. Hindi.
Laki ng size nito. Hindi ko alam bakit madaming nakasulat yan. Sabi ko, 10 by 20 feet galing sa Global. Talagang 10 by 20 feet to. Yung isa nakatabi sa ano, mga pansit to na napalit ko ng lagyan nito eh. Tingnan mo. Pansit lang to. Pansit lang to. Sabi ng tita, pupunta sila tomorrow. Ooh. Laki na ito. So, lupat lang akong mesa. Okay. May laki ng mga bituin. Ganito ang palang size ng 10 by 20 feet. Gusto ko nga ilagay sa flag ko eh. So, hindi nakatouch sa sahig. Ah. Laki ng ito. Ay, no, si Daddy ng isang 5 by 10 siya pa. Ay, hindi pala 5 by 10. Isang 5 by 10 wala na. One out na eh. Ito ang 10 by 20. Salamat. Bye guys.
Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin kong gagawin.